Yan, samahan niyo ako sa papuntang labasan. Video natin yung tulay. Grabe. Kalakas. Yan yung puno natumba. Good morning, good morning! Ito na! Ang sumalubong sa atin sa umaga. Malakas na hangin at ulan. Dahil sa bagyong Ulysses. Yan. Video tayo sa labas. Bahay ko, ayan. Video tayo sa labas. Tignan natin yung tulay doon sa ibaba. Sa papuntang highway. Tara, update ko kayo. Bye-bye.
A few moments later.
Ayan, samahan niyo ako sa papuntang labasan. Video natin yung tulay. Grabe. Kalakas. Yan yung puno natumba. Yan, dito kami bumibili ng gulay at saka isda, manok, talipapa na maliit lang ang pwesto yan. Bilihan yan dyan ng ulam. Woo! Tayo, doon naman sa unahan, may bakery, may grocery. Lakas ng tubig. Yan, bilihan ng pandesal. Bilihan ng pandesal. Lakas oh. Hop. Yun, wasak. Lusob tayo sa baha guys. Ayan, grocery, sarado pa.
Opo. <laughs> Punta ang tulay, titingin ako sa tulay, sa baba. Diyan sa ubos. Lakas. Tumba yung puno oh. Puno, tumba oh. Ayan.
Gabi, ano?
Oo.
Kaya binaha kami.
Bablog-vlog ako eh.
Ha?
Bibidyo.
Binaha kami.
Saan ba sa inyo?
Diyan sa taas.
Ah.
Pumasok yung tubig sa CR.
Yan.
Ang hangin kagabi.
Ang laki ng kahoy oh.
Grabe yung araw namin doon ng Yara, tumba.
Alauna nag-umpisa.
Oh.
Lakas talaga ng hangin. Tapos,
Sobrang lakas pa.
oh, alauna hanggang alas 4. Oh, grabe lakas.
Mag-alas 4.
Oh. Eh, tingin na ako sa tulay eh. First time ko tumingin dyan eh. Sigurado mataas tubig dyan pre, no?
Grabe.
Ayan na, ang taas ng tubig.
Puta.
Uy.
Dapat yung tubig saan?
Ito.
Hindi mo nakakita yan eh.
Oh. Oh. Sa tulay, hindi pa naman. Ano, parang nakakatakot itawid pa rin sa tulay eh. Kamatumba eh.
Ayun. Ah, tumawid pa rin.
Ay, grabe ng tubig na yan, oh. Oo. Baho ng tubig. Ayan, oh. Yung tubig na yan, oh. Grabe yung tulay na yan. Yung tulay, napawa na. Ayan, guys, oh.
Tigil naman na pag
Yung gitna na yan, tulay yan. Daanan ng mga tricycle, sasakyan. Daanan ng lahat ng tao. Galing dito sa taas.
Ano yun? Ano?
Ayan na, oh.
Ano yung bakal na yun?
Napawan yung tulay.
Ano yata yun? Incinerator yata yan eh.
Ayan, buti may tulay na daanan ng tao sa ano, hanging bridge. Ayan, patawid.
Pwede natin kami ito.
Eh, nakakatakot yun, ha?
Takot ka dyan, bakal yan.
Uy. Yan guys, yung gitna na yan, tulay yan. Daanan ng mga sakyan. Inaayos kasi to guys eh. Yan oh. Kaya sinara muna. Sinarado muna ang tulay dito. Grabe. Tingnan natin. Ay, grabe oh. Dito po yan sa Minuyan proper, San Jose del Monte, Bulacan. Yan, tatawid na yung mga tao. Tara na guys, uwi na tayo. Uwi na tayo, uwi na tayo. Grabe. Ano ito, talipapa to dito. Every Monday may palengke dito. Yan. Paakyat na tayo. Yan mga kaibigan. Uy, nakakatakot tong kahoy na to. Oh. Tumba. Madali tayo.
Ayan guys, maraming maraming salamat kay Ate Rose. Binigyan ako ng puto. Yan, dyan, bahay dyan. May puto na tayong bit-bit. <laughs> Eh, lapas ng tubig sa tulay. Oh, laki. Uwi na tayo, uwi na tayo. May pera na tayo. At may puto. Aga ng blessing ah. Ipag niya ate oh. Ay kayo sa YouTube ko oh. <laughs> Ayan na, nagkalat ng basura. Ha? Oy, vlog ko na nga to eh. Upload ko sa YouTube. Grabe, taas ng tubig sa tulay eh. Laki. Oh, malapit na mapatong ang tubig sa kuan. Oh, overpass. Grabe, lakas.
Meanwhile.
Ayan guys, kauwi lang natin. Kita nyo naman kung gaano kalakas yung baha. Gaano kalaki yung tubig ng ilog. Punta sa bahay. Binigyan pa tayo ni Ate Rose ng puto. Maraming salamat sa iyo, Ate Rose. Shout out sa iyo.
Yes, meron ako.
Ayan.
Yes, meron ako.
Masarap na umagahan.
Pikit ka dun, ha?
Milo with puto. Ano na.
Ilako ko dito, ha? Ano, oh.
Salamat, Ate Rose, at salamat sa inyong panonood. Guys, please don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo palagi sa panibago kong videos. God bless. Ingat palagi, mga kababayan. Bye-bye.